Hi guys! So dito tayo ngayon, uh, maki-update tayo sa ating um, trabaho dito sa loob ng function hall, di ba? Uh, nakita naman natin na sobrang ingay, sobrang busy ngayon kasi lahat ng mga trabahante pala ang tawag doon. So lahat po sila ay nagtatrabaho, kaya maingay. Kanya-kanya silang, silang trabaho dito. So papasok muna tayo. So ang unang pasok natin, ang unang bungad natin dito ay sila ay nililinis yung mesa kasi lalagyan daw yan ng varnish. Oh, sila po sa trabaho dyan. At ito yung finish nila, oh. Ito yung ano, nilagyan ng varnish. Ito si Kaki Jun ang naglagay dito at saka si Mama, Mama Sita ang naglagay. Sila nagtatrabaho sa ano nito sa paglagay ng varnish. Kaya ganito, ito na yung kulay, oh. Mal malinis ang kulay, malinis kulay. At ito naman sa area na to ay uh, nalagyan na ng ano ng uh, railing. Nakita mo lahat ng railing sa kita mo dito. So, nalagyan na nila ng railing. At may mga bulaklak, ay may mga halaman tayo sa loob na, nakala, na nakalagay sa malalaking pot. Pot, ah, di ba? So dito tayo, ikot tayo. Ito yung natin mga taga taga at may semento tayo. Da, ay, pala sa semento, ma. Sa loob? Sa flooring? Ah, ito pala ay flooring pala to. Ang balak pala dito sa ating uh, dressing room ay ito flooring pala nila. So dito tayo ngayon. Dito naman ito, sobrang busy talaga yung ating mga trabahante dito. Ito din pumasok kasi ako saglit lang. So dito, <laughs> hindi pumasok. Ay, ito, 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 babae ba yun? Yung babae bro. So yung flooring pala ito guys. Oh, ito yung, ito yung loob ng um, dressing room. So ito yung loob. Wala ka isa ma. Ma, wala ka isa. Oo. Ah, may budiga pala sa likod. Oh, ito na budiga. Ito ang budiga.
Para sa kwan na mga
Ah, para sa mga table, ano, at saka sa chopping desk, dito daw ilalagay. Ito ang budiga ng function hall. Ang function hall, may budiga rin pala. So, ayan sila guys, nagtatrabaho na sila. So, dito tayo lalabas. Dali kayo. Oo, so thank you. So, ayan na guys, ang lulutuin ni Simply Amore.
Ang lulutuin.
Ang niluto pala niya.
Niluto ko yun.
Yan pala ang niluto niya ngayon, ang Adidas.
Yan, lulutuin.
Ayan. Isang malaking kawaling Adidas.
Oo, yun.
Ah, bakit kaya mo magluto ng malakihan, Bebsi?
Kasi madami tayo nakakain.
Ah, so, kung may magpapaluto sa'yo ng maramihan, magluluto ka din.
Hindi, basta ikaw yung magpapaluto.
<laughs> La, grabe naman si, si Simply Amore.
Ikaw mag magluto. At ito rin yung lauoy na isa ding kaldirong malaki. Mm, para sa ating mga trabahante. Punuan man na ka dapat sa itong trabahante. Ayan na guys. Mm. At ang kanilang
Kira na afford? Sabaw?
ilalagay ay itong isda. Ito na <laughs> guys, ilagay na po yung ano, yung um, kalabasa kasi kumukulo na yung tubig.
Kasi maisunod ka ng malata.
Ha?
Isunod na bigay malata.
Uh, yung string beans. Oo. Tapos, so yan na guys. Oh, simple Amore po yung na-assign sa kusina ngayon.
Ano na? The time is running.
Mm. Diba, malapit yung ah, guys, yung ating ulam sa ating mga trabante at ang lauoy, di ba?
Kaya may ito saan ako palit ka sa five hundred.
So, dito na nga sila.
Inawat.
Mm.
Ito ba rin?
Adidas ang ulam.
Oy, sige.
Kita.
Sakira, Sakira.
Oo.
Sama na. Sipa ni bay.
Ha?
Sipa ni.
Mga tarong nga pag-inlo, mas kaya ang inlo anak gapon eh.
Mm.
Nay.
Sakira, Sakira.
Kini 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 bo.
Shakira.
Kini kini ba kaskas.
<laughs>
At Atilyong. Sakira lagi na siya yung.
Abo.
Sumod.
Kaskas kini kaskas ba kaskas.
Isa era. Subo kayo ampay, ampay ni mo.
Kain sila muna umauna guys.
Ampay kay makulbot ampay.
Way gana, way gana. Boss.
Ma, ikuranan ma. <laughs>
Ay, piskot na.
Ta karinderya.
Mm.
Karinderya no.
Takos ba gyud? Ay, yan.
Ay, baligya palira kilo.
Ay, ito kaldero nga giuli na pula. Kay basta tirahan ko to. Ano ito na ito, di ba no? Pula. Ano sa na? Ay, wala na ikatakot, kay ba alam ko wakab. Taro man to lagi lagi.
Ikaw na yung tako sa ako yo Ko siya ako yo.
Ay, tanawa gid lagi.
Ang rep yan, masyado sa rep. Ito daw, rep.
Balik di mo sila. Kahit na yun. Di siya.
Gini sa balay pa niya noy. Kalibo ko no. Wala kaya ay.
Ah, masing.
Ayo.
Alin, alin na dari kuan sa ngalan mo? Budoy.
Awat ini karo kayo. Nagkutara din. Na sila mga tawana di mapatay bakpan. Mura ba yung tawana nila? Mura ba? Ano na mana? Sira mo ko? Balik ya? Ay,
Kasi, ah, hindi na, katulgon man kanon sa mga.
ay kayo na. Atay, katulog na.
<laughs> Katulgo naman noon.
Tulog pa sa init eh.
Ay, bilang buka naman ni sa
Tulog.
<laughs>
Ay.
Kutsara. Wala di kutsara.
Kamas-kamas gini karon.
Luto na di ay?
Be mo oh. Wala duwa man ni.
Gwapo ko ni pagkita taon tari ko.
Ay, kay Mama Sita pala to. <laughs> Kuha no na ako ma.
Tari pantay nung sapi na nangilid ang unod.
Ay, tora man di ay sa.
Di taong ka, di ko.
Doble doble na.
Ano ko una sa ko hospital.
Mm.
Pakaman?
Pada check up sa dalunggan.
Ano sa nilunggan?
Na butngan sa wakwak.
Yo ba?
Giingak.
Tuloy ba nang
Giingak. Wala ko yun lang ko nagkuhan. Kana bang pagligo-ligo siguro na infection daw.
Oh, ka diri ka. Di ka.
Puson ba siya?
Wala man punta man.
Patayin ka. Sabaw lang ko, sabaw lang ko.
Yung kasi ano dahil ito yung pagdating sa kalsada? Ito siya?
Alili.
Ito sa ilang Jason.
La Jason Dapit. Bago taga Cebu.
Sabi na ko sa highway ka.
Dili.
Ito ka.
Magali. Mga hunga, mga huyay ba? Mga huyay ba ito? Yun na guys, nagda-diet po. <laughs>
Manok.
Paano yan? Bakit konti lang? Nagda-diet po si Ma'am C G.
Manok. Magagalit kasi si Uncle.
Ah, magagalit si Tato, si Kuya.
Way gana, way gana.
Ba't inaantok ka? Ha?
Way gana.
Ikaw nga yung wala ng gana.
Di ka tulon. <laughs>
Hindi ko na makalunok, ma.
Ako ayoko magturo. O yun.
<laughs>
Binabato sa akin yung gawain mo, Oyong, ha?
Wow! Ako talaga? <laughs>
Lucy Ballesteros. Ah, uh, pina, ano, ano mo na ako ni Oyong.
James?
Hmm. Kau niya, Mar.
Na-miss mo, no?
Ang
Uncle Bob.
yun na guys. So, iba't ibang table na po sila. Diyan is sila Mama Sita, sila Bimbo, doon sa kabila sila Madam, at saka si Brit, ah, Britney, si Argel. Dito naman ay here daw, kain.
Kailan birthday mo, Beng? Birthday, malapit ang birthday ni ano.
Ay, yung Wednesday.
So, anong handa mo? Bakit wala? Ha?
Naman?
Abre.
Ano ganyan? Ano ganyan? Sige, idikit mo. Kala mo talaga. Kala mo talaga dax eh. Sabi ni Amanda, hindi naman daw.
Ano yun?
Tumanda yan, sir.
Hmm, di isa si...
Tion, no, tion.
Sino yun?
Milo.
Milo yun. Sabi ni Amanda.
Naku, gibutang ako dito na.
Guys, ilagay na po siya ni, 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 ang, ni, ni Daddy Jun ng varnish yung ating mesa. Lahat pala to lagyan ng varnish. Hmm.
Kaya ang imong brush.
<laughs> Yan. Wala imong brush. <laughs> Ayan na guys.
Ilan ba?
Oh. Kaya pinalinis pala siya para kompleto.
Ah, mumo umbras ba?
Hmm.
Bagtik na kayang brush yun.
One-sided din din. Awa oh.
Kulay white pala siya. Mm. Diba? So lahat pala dito. Mm. Yun guys. Lagyan na siya ng varnish. Mamaya ay matapos na rin yan mamaya. Dito naman ay so dito naman tayo. Dito naman ay naglalagay na sila ng wall. Naglalagay na sila ng wall. Oh, yan po yung wall. Double wall ni siya, ma? Double wall? Double wall pala siya. Ilalagay dyan sa sa loob ay hardiflex. Hardiflex. Hardiflex ang ilagay sa loob sa, sa sulod yan, no? Ang, ang butang sa sulod hardiflex.
Oh. Alcoba, Alcoba.
Ay, alco pa yung hardiflex. Ay, di, di siya da double wall.
Alcoba sa kaya, Alcoba,
Ah. So, ang, ang sunod ma hardiflex. Ilang dalawa nag-assign dyan sa magbabarnish. Si Daddy Jun at si Mama Sita.
Wait lang, ti, ti,
So, may tumikim.
Sige, si Oyong, si Oyong.
ah, titigil daw si Angel Locsin.
Oyong, goyong.
Para sa talisaring lobo.
Uy,
Ah.
Ba, yung ba, yung ba, yung ba.
tunga-tunga ra ba?
Tunga-tunga lang sige. Okay lang.
<laughs> Ginagawa ni kini mga,
Lami, lami siya.
Ating kapatid nga
yung mga half-half.
Kami bitaw siya yang ba?
tayo kasi konti lang yung gawa
Walang sauce?
Ganahan, ha?
natin.
Hala, dahil, sa ko, hala, nang siyang sauce dahil.
Sus na sus Mariusip.
Goyong.
Walang sauce? Ayoko dito.
Hala, di Ginoo ko.
Ito yung mga storya.
Hala!
Ah!
May mga suka-suka.
Ah, hello, hello.
Hala, na nagsuka-suka.
Ay, na sauce. Mm. Daghang kay tag sauce ni.
Oh, magsuka ra siya karon. One, two, three, go.
Alang
<laughs> Sarap siya maguto dai.
Alam kayo?
Mm, alam gyud alam.
No, no, no.
Nakita yun! Nakita mo, nakita yung ngipin mo.
Dumikit.
<laughs>
Dumikit.
Kaya daw.
Okay.
Muna sad.
Ah, masarap.
Kajeg. Mm, sige na. Ikaw, Mar.
Kamar.
Ayo kita kay kuan.
Magtilaw sad ko sa akong luto.
Ay ikaw pud pagdala sa imong kuan tay sa kay
Di kay wala ko katilaw.
Kaya kaya ako yung awat lang.
wala ko maka di ko makawid na kakawid ko sa cellphone ni ni kuan pod oyo.
So, si sa tuhay ay dito akong dila eh.
Ah, lagi na.
Kao na ka dito.
Sugpo kayo ko sa tiil.
Tilaw lang good life. Tilaw.
I have the like iya, ay na tong whole.
So, pauna o pawa?
Ah, iyang looks pawa, pero iyang taste iyang taste empanada, so it's pawa empanada.
Oh, nahati ang egg. Mm. Ito ka dyan na.
<laughs>
Empawada.
Empawada.
Hindi siya siopaw empanada talaga siya.
Ito siya empawada.
<laughs> Mm. Uh,
Diba siya?
Tuna?
Mura kay bitsin.
Hmm?
hala, Ginoo ko. Mo jud unang nakon. Mo yung una na ano.
Wala yung bitsin. Wala bitsin.
Hindi naman ano eh. Tatas og
Mm, patatas, tuna, o itlog.
Tuna.
Oyster akong gitimpla.
Oh, masarap ang oyster.
Napawid siya nubin.
Ayun, din din siya na. Sarap.
Unsa lugar na siya?
Kinsa pa'y wala?
Empanaw paw.
Kaya pat mo Jana kay mukuha na.
Pawa man eh.
Tuna.
Oh, ito nga na.
<laughs>
<laughs> Lami, manggod.
Mura di na ko mapil ang tuna.
Syunada na, syunada.
Ah, tuna ano naman.
<laughs>
Tuna siopaw.
Tuna iyang butang.
Ay sa banay, gatiyam-tiyam pa.
Huh? Tiyam-tiyam niya sila
One. <laughs>
Ano kayo?
May nakulangan.
Two, three! <laughs>
May nabiti.